Hello mga Kapinoy Psych! Magandang buhay! Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Malaking bagay ang inyong suporta sa ating misyon na mapalawig ang kaalaman patungkol sa mental health. Nais naming ipaalala na ang mga impormasyong ating tatalakayin ay hindi maaaring ipalit sa pagsusuri at payong medikal mula sa isang mental health professional. Bagkus ito ay makakatulong upang magkaroon tayo ng mas malalim na karunungan at pag-intindi hinggil sa mahalagang usaping ito. Handa na ba kayo? Ano ang iyong love language? Sa 35 taon na pagiging marriage counselor ni Gary Chapman, nadiskubre niya na ang bawat isa sa atin ay mayroong pangunahin sa limang umiiral na love language. Mahalaga na naipapahayag sa pamamagitan ng mga salita at kilos ang pagmamahal sa isang tao dahil pinagtitibay nito ang ating pagsasama. Ang pagkakaibang ito ay maaari ring magdulot ng mga hidwaan na kapag hindi inintindi ay maging sanhi ng mga away at tuluyang paghiwalay. Posible rin umanong magbago ang love language na gusto ng isang tao, kaya mahalaga na mamulat tayo sa importanteng konseptong ito. Kaya heto na ang limang uri ng love language ayon kay Chapman. Una sa listahan ay ang Words of Affirmation. Ang love language na ito ay gumagamit ng salita upang maipakita ang pagmamahal. Kapag ito ang iyong pangunahing love language, mas gusto mong sinasabihan ka ng I love you at iba pang mga papuri dahil ito ay nakapagpapataas ng iyong kumpiyansa sa sarili at nakapagpapadama ng suporta at pagpapahalaga. Sa kabilang banda, malaki rin ang epekto ng mga masasakit na salita kaya't mahirap mo itong makalimutan. Ikalawa, quality time. Kapag ito ang iyong love language, mahalaga sa iyo na maglaan ng panahon para sa mga taong malapit sa iyo na kahit na ikaw ay abala sa maraming gawain, ay ginagawan mo pa rin ng paraan na makasama sila. Para sa iyo, hindi lang dapat ito pinapakita sa pamamagitan ng pisikal na presensya. Sa halip ay parehong emotional and physical bonding. Kung ito ang iyong love language, ayaw mo na ipinagpapaliban ng mga date at naiinis ka kung magkasama nga kayo ng mahal mo pero may iba naman siyang mga pinagkakaabalahan. Ikatlo, receiving gifts. Maari naman na ikaw ay mahilig makatanggap ng regalo bilang pagpapahayag ng pagmamahal pero hindi ito nangangahulugan na ikaw ay materialistic. Ika nga, it's the thought that counts. At mas pinapahalagahan mo na ikaw ay naalala ng taong mahal mo at gusto ka niyang mapasaya kaya ka niya naisipang bigyan ng regalo. Hindi bale ng mura at walang tatak ang ibinigay sa'yo, basta't pinag-isipan at pinag-effortan niya ito.
Ikaapat, acts of service. Sabi nga nila, action speaks louder than words. Kaya naman, kung ito ang iyong love language, mahalaga sa'yo na paglingkuran ang iyong partner at tulungan siya lalo na sa mga komplikado at mahihirap na mga gawain. Sa kabilang banda, kinaiinis mo naman ang hindi pagtupad sa pangako at kung tila ba wala siyang pakialam at di ka lang man tinutulungan sa mga ginagawa mo. Ang panghuli at ikalima ay ang physical touch. Kapag ito ang iyong love language, mahilig ka sa pisikal na pagpapahayag ng pagmamahal katulad ng paghalik, pagyakap at holding hands o paghahawakan ng mga kamay. Kung ito ang iyong pangunahin na love language, ikaw ay mas kinikilig sa pisikal na interaksyon kaysa sa mga regalo at mapupulaklak na salita. Tandaan na hindi ito direktang nangangahulugan na ikaw ay mahilig sa PDA o Public Display of Affection. Basta mahalaga sa iyo na maiparamdam ang pagmamahal, lalo na sa mga oras na kayong dalawa lamang ang magkasama. Sa kabilang banda, kinakainis mo naman ang anumang uri ng pisikal na pang-aabuso. Alin sa mga nabanggit ang iyong love language? Alamin sa pamamagitan ng pagkumpleto ng Love Language Quiz. Ibahagi ang video na to sa mga mahal mo sa buhay upang mas maintindihan ang kanilang pinaka-pinahahalagahan. Batid namin na limitado pa ang impormasyon patungkol sa mental health dito sa Pilipinas, kaya kung may natutunan ka sa video na to, sana ay maipalaganap mo ito sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment at pag-share sa mga kakilala mo. Huwag rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell icon para sa iba pa nating kwentuhan. Hangad namin ang kaligtasan at kasiyahan ng lahat. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!